Sa pamamagitan lang ng kanyang pag-awit, nakuha niya ang paghanga ng buong mundo. Sinong mag-aakalang ang dalagitang nabansagan pang most talented girl in the world madidiskubre lamang sa amateur video na ito online? Gaya ni Charice Pempengco, ganito rin nagsimula ang kwento ng marami pang Pilipinong kinikilala sa buong mundo ang talento, sa pag-awit man o pagpapatawa, maging sa kanilang opinyon.
Parang nagbibigay tayo ng pera para martilyuhin tayo sa ulo.
At kahit pasuot, sinusubaybayan din. Sila ang mga tinatawag na internet sensations, mga bagong hinahangaang personalidad sa bagong mundo ng internet, kung saan kahit sino, posible raw maging idolo. Ito ang lungsod ng Pasig, ang pinakapopular na lungsod sa cyberspace. Bakit kamo? Dahil ito lang naman ang tinaguriang isa sa selfiest cities sa buong mundo. Dito, sisimulan natin ang isang napapanahong pagtuklas kung papaanong sa isang post, like at share, mas madaling naibabahagi ang ating talento at personalidad sa buong mundo online. Sa isang click, maaaring mag-trending ang galing ng Pilipino. Pero sa bilyon-bilyong netizen, paano ka nga ba aangat sa cyberspace? Kaya nga ba nating maging cyberstars? Maaaring pamilyar kayo sa tinatawag na selfie o yung paraan ng pagkuha ng sariling larawan at pagpo-post nito online. Pero narinig nyo na ba ang tinatawag na super selfie? Maiiksing production numbers na siniksikan ng makukulay na costumes, todo bigay na dance moves, at signature shirtless ending. Sa mga katangiang ito nakilala si Gab Valenciano, ang bida sa super selfie videos. Pero sa maniwala kayo't sa hindi, sinimulan niya lang ito dahil sa pagkabagot.
Kasi syempre, I came from a life here na sobrang busy. Tapos biglang nag-US, puro school lang.
And I left behind my family, my friends, and my work, and to go to another country na wala akong kilala, na wala akong trabaho, na basically school, home, school, home. I need to do something that will get my mind off this. So, nung una, gumagawa lang ako ng mga videos for my family. Tapos sabi ng, I think it was my brother or mommy ko yata, sabi, "Why don't you share this with people?" So I posted a Batman video. Once, this is my first ever video na pinost ko, and all of a sudden, boom.
Ang kanyang unang super selfie sa YouTube na The Dark Knight Dances, daang libong beses nang napanood. Bakit siya super selfie?
Super selfie siya for two reasons. Number one, yung normal selfie, di ba, picture, picture lang. But this is a video na talagang all out kung ano-anong kalokohan <laughs> ginagawa. With my hair big. Nakatago lang dito yung hair ko, by the way. Tapos, I end up with no shirt. That's one. But number two is, everything you see is all produced by me. So, kumbaga parang it's a selfie na ako lang mag-isa ang gumawa.
Ikaw ang star, ikaw ang producer, ikaw.
I make the music, I edit, I shoot it, I conceptualize for it.
And Robin.
Ngayon, umabot na sa higit 70,000 subscribers sa buong mundo ang tagahanga ng super selfie ni Gab. Kung susumahin naman ang lahat ng hits o kung ilang beses na pinanood ang lahat ng videos niya, higit 7.2 million views na ang meron ito. Kaya sa platapormang ito, masasabing mas sikat ang pangalan niya kesa sa kanyang ama.
Lahat ng tao talagang, "Gary V, Gary V, Gary V." Pero si Gary V mismo was the one telling me, "You can be whoever you want. As long as you're happy, as long as you know what you want and you know what you need, gawin mo."
Ang pangalang Katrina Velarde naman, maaaring hindi pa pamilyar dahil mas kilala siya sa bansag na Suklay Diva. Pwede mo ba ipakita rito yung suklay na nagbigay sa'yo ng blessing na yun?
Yes. <laughs> Ito po si Ito po.
Eto siya.
<laughs> May entrance pa siya.
Eto siya magamit nga. Okay, matanong kita.
Okay.
<laughs> So, ito yun, one and only suklay ko.
<laughs> Pwede, pwede. Opo, opo.
Ever since.
Opo.
Kung maririnig ang taas ng kanyang tinig at husay sa pagkontrol ng kanyang boses, hindi maikakaila ang talentong mayroon si Katrina.
Bagamat matagal nang mang-aawit, isang click ang tila naging mitya ng pagbulusok ng karera ng dalaga. Paano ka nagkaroon ng idea na gumawa ng mga video at ilalagay mo sa internet?
<laughs> Opo. Nag-start kasi yon ng wala lang, gusto ko lang kumanta kasi po pag singer ka, pag magpa-practice ka, parang gusto mo lang na kahit ano lang, kahit cellphone, kahit ano makuha, minsan nga mineral water, ano, bote ng mineral water, tapos ano, remote control, mga ganun po talaga. Nag-upload lang po ako ng video, tapos nagkataon lang po talaga na suklay po yung gamit ko. Wala pong intention talaga na, mag-ano ka para maging viral to. Kasi nung in-upload ko po siya, as in, ano lang eh, talaga, mga 150 likes lang. Parang nasa ganon lang po.
Naging viral ang kanyang video na isang cover ng kanta ni Beyonce na Dangerously in Love. Bukod sa higit 85,000 likes at 15,000 shares sa kanyang account pa lang, nai-tweet din ni Chris Brown ang kanyang video at napanood ng mismong gitarista umano ni Beyonce.
Nagulat ako, tinignan ko talaga kung totoo talagang siya yon. Tapos, minessage ko po siya, "Hi, this is Katrina Velarde from Philippines." Sabi ko, "Thank you so much for sharing my video," ganyan, ganyan. Tapos nag-response po siya sa akin! Yun! <laughs>
Ayon sa mga eksperto, hindi na raw katakatakang maraming ordinaryong Pinoy ang nakikilala at nagiging idolo pa online. Sa humigit kumulang 100,000 Pilipino kasi sa bansa, tinatayang nasa 36% o halos 36 million ang konektado sa internet. 96% nito may account sa social media. 34 million ang may Facebook, habang 13.5 million naman ang may Twitter accounts. Nasa 15 million naman ang may internet at social media access sa kanilang smartphones. Ayon sa mga eksperto, sapat na raw ang mga numerong ito para mabansagang social media capital ng buong mundo ang Pilipinas.
Kala nyo kayo lang. Kami, kaya rin namin yan. Hit it, boys!
Wala siyang tipikal na song and dance number. Lantarang pagpapatawa lamang. Kasabay ng paghihimay ng mga issue sa politika, kultura
Tuwing Agosto, Linggo ng Wika. Ang tanong, is your accent better than mine?
at lipunan.
Tutulong ka rin lang Huwag mo na ipagmayabang. Diba, tol?
Siya si Lourd de Veyra, ang utak sa likod ng Word of the Lourd, isang programa ng TV5 na nagkaroon ng tila sarili nitong cult following online.
Meron kang 3 minutes or 4 minutes, bahala ka na gagawin mo. So, ang inisip ko nun, parang visual commentary, para siyang op-ed piece, pero ang set to a music video format. Yun lang. <laughs> Actually, hindi ko alam paano gagawin yun. Ang first topic ko, at that time no, nauuso yung mga abs. Na parang wow, nung panahon nila Fernando Poe Jr., wala namang ganitong fascination. Bitin sa kanin, bitin sa kanin. Bakit sila Ramon Revilla, sila FPJ, hindi naman kailangan magpakita ng tiyan, di ba? In fact, puro maong na jacket nga yung mga suot nila kahit sa ilalim ng init ng araw, di ba?
Ang YouTube channel nito mayroon ng mahigit 300,000 views. Pati ang Facebook page ng WOTL pumalo na ng halos 300,000 likes. Sinusundan din si Lourd ng mahigit 100,000 users sa Twitter. What does it take to be a hit on the internet?
Apparently, brevity, the ability to compress everything that you'd want said in a span of 3 minutes. Actually, sa sobrang paigsi ng paigsi attention span ng mga bata, dapat first 20 seconds pa lang, 30 seconds, hawak mo na sila sa throat.
Makuha mo na.
Otherwise, sa YouTube, may mga videos dyan na nagtataas ang kamay na begging you to click them minsan, ganun. Nung araw, nahahati sa dalawa ang populasyon ng Pilipinas. Ano ang ibig kong sabihin?
Kung si Lourd napagkakasya ang kanyang akda sa loob ng 3 minuto sa YouTube, si Clara Quiambao limitado lamang sa 140 characters o mga letra at bantas. Twitter naman ang napili niyang plataporma para ibahagi ang kanyang mga saloobin. Pero gaano man kaikli ang mga tweet sa kanyang account na It's a Teen Thing, tila naging boses na raw ito ng maraming kabataan.
When I made that account, teenager ako. So para sa akin, kailangan ng mga teenagers ng guidance. Siguro kahit papano nakakatulong yung account na yon, which I thought na, oo nga naman, nakatulong siya sa maraming tao, sa mostly teenagers. So here's my Twitter account. Right now, I have 2,660,000 followers.
Hindi siya artista o modelo, kaya nakabibilib ang pagkakaroon niya ng 2.6 million followers. Ang mga post niyang love at life quotes sa Twitter handle na @OTeenQuotes, madali raw maintindihan at maiugnay ng kanyang mga followers sa sarili nilang mga karanasan.
Dahil sa kanyang popularidad sa Twitter, napasama siya sa listahan ng US magazine na Vulture na 30 People the Internet Needs to Know. Kabilang ang ilang mga komedyante, YouTube stars, mga fashion at beauty icons, pati na Justin Bieber lookalikes.
Nung nalaman ko yon, una-una ko naramdam, natakot ako. Kasi di ko na-expect na aabot doon, na ganun kalayo. Parang ganun, New York, US, ganun. And part of me din na masaya kasi nalaman ko sa sarili ko na, ay, na-appreciate pala ng hindi lang dito sa Pilipinas, kundi sa ibang bansa, yung mga tweets or yung mga pinopost ko. So, I'm very happy.
Well, now they know.
Isa na nga sa pamantayan ng pagiging cyberstar ang makilala sa buong mundo. Pero bukod sa mga parangal at nakalululang mga tagasunod ng isang cyberstar, mas masusukat daw ang lawak ng impluwensya niya sa cyberworld sa kung gaano nakalaki ang kinikita niya mula sa kanyang mga gawa.
You make a lot of money doing this.
Sa YouTube, it can be a lot of money. I have earned from it. There's this thing called monetization, meaning, di ba minsan pag nanonood tayo ng mga videos, may mga commercials.
Gaya ng maraming cyberstar sa YouTube, kumikita ang account o channel ni Gab sa pamamagitan ng commercials. Ito ang mga ads na makikita bago magsimula ang isang YouTube video. Kada 1,000 beses na mapakita ang ad na ito, nababayaran ng YouTube ng halagang naglalaro sa 20 hanggang 25 dolyar o 800 hanggang mahigit 1,000 piso. Ang tawag dito, cost per mille o CPM. Pero bago pa man magkaroon nito ang isang YouTube channel, kailangan muna ng sapat na followers bago makapag-apply bilang YouTube partner. Ang bawat YouTube partner maaaring kumita mula 2 hanggang 300 piso kada 1,000 beses na lumabas ang isang patalastas sa kanilang YouTube channel. Bukod sa kita, maaari ring magkaroon ang isang cyberstar ng sponsor.
Nung dumami yung followers ko, there were people or companies, brands who emailed me na offering this, that. So, I accepted naman. So yun, it started there.
Dahil sa pagtaas ng estado ni Clara sa Twitterverse, pinili siyang maging brand ambassador o kinatawan ng iba't ibang kumpanya kabilang na ang isang malaking telco sa Pilipinas. Ang mga sponsor gaya nito maaaring magbigay ng kanilang produkto, serbisyo o kaya'y sweldo kapalit ng pagpapromote ni Clara sa kanila.
Yung contract is few months lang. Parang siguro trial lang yon if effective ba ako online. So, material thing yung binigay. After that, nung nag-end na, they extended, na nag-extend, na nag-extend, hanggang naging 6 months, ganun. 1 year. Iniipon ko lang hanggang meron. Kasi hindi ko naman masasabi na forever yung ganito. So, for me, iniipon ko lang siya for my future. Tapos, siguro yung mga personal kong gamit ako na bumibili.
Hopefully, when I come back, we can do stuff again. Just let me know.
Kung susuriin ang aspeto ng kanilang kasikatan at kakayanang kumita dahil dito, maihahanay na nga raw sa mga showbiz stars ang mga cyberstars. Kaya hindi na rin nakapagtatakang marami nang nangarap at nabigong mapasok ang mundong ito. 6 na bilyong oras ng video sa YouTube ang pinapanood kada buwan. Katumbas yan ng halos isang oras para sa bawat tao sa buong mundo. At kada minuto, nasa 100 oras ng video naman ang ina-upload sa YouTube. Kaya ang tanong, paano mo nga ba makukuha ang atensyon ng isang online viewer? 21 super selfie videos na ang naka-upload sa YouTube channel ni Gab. At sa bawat video na kanyang ginagawa, iisa ang kanyang pakay, ang gawin itong viral.
Let's talk about the audience of the internet. Ano ang nasa utak nila? Ano kaya ang hinahanap nila, Gab? What made the others not click?
Okay, kasi being in the States, diba doon ako nakatira ngayon, madami akong classmates na talagang, I'll give you statistics ah, 4 billion hours of video uploaded every day.
Okay.
Okay? That's a lot. Something that's different, something na talagang pag nakita nila, sasabihin nila, "What's this?"
Oo.
Tapos, pag nakuha na nila yon, when they get that difference, iibahin mo na naman. If you notice yung videos ko, yes, there's a formula to it. No shirt sa last part, afro. Pero each video is very unique.
Viral video ang tawag sa mga videos na paulit-ulit na ibinabahagi at mabilis na kumakalat online. Ayon sa nakausap naming eksperto mula sa YouTube, bagamat dapat lang nakakaiba ang video ninyo, hindi raw garantiya ito na magiging viral yon. Wala raw kasing eksaktong formula para makagawa ng isang viral video. Sa halip, iba't ibang elemento lamang na maaaring makadagdag sa posibilidad na maging viral ito. Sa mga tulad naman ni Katrina na cover songs ang ina-upload, makatutulong din daw kung nasa uso ito.
A great example most recently is the Let It Go phenomenon. Everyone got on the back of that because it was such a huge success commercially. And if you made a cover, if you made a parody, then typically when people are searching for it on YouTube or in Google search, then there is a higher likelihood for your video to be discovered and to join that bandwagon of what's going on.
Ayon naman sa isang digital marketing expert, ang mga komentaryong hinaluan ng komedya gaya ng Word of the Lord o kaya naman ang video ni Junjun Pulubi, kailangan din napapanahon ng pag-upload.
Pwede ka kasi gumawa ng video na sumasakay sa mga current events. Kunyari, sabihin natin ngayon, Napoles, yung hot issue. Tapos gagawa ka ng video involving Napoles, mas mataas yung propensity niya, no, yung chances niya maging viral kasi may sinasakyan kang issue.
Isa rin sa mga naging konsiderasyon ni Gab sa pag-upload ng kanyang video ay ang oras kung kailan sa kanyang palagay may pinakamaraming online viewers.
Right now, since yung audience ko split, which is worldwide and the Philippines, ang ginagawa ko, I think of a common time when I can post na lahat ng tao gising. So I post it and everybody sees it. Okay, I'm good.
Gaya ng telebisyon, maaring mayroon din daw mga oras kung kailan mas marami ang nanonood. Pero dahil sa on-demand at madaling balik-balikan ang anumang palabas online, hindi pa rin matitiyak ang ikangay prime time dito.
It really depends on who your viewership is. If, for example, Gab is an interesting example. I know that he spends some time in the US, but then potentially his viewers could be, there's a decent number of viewers in Asia, for example. So that also factors into it. So I think one of the key things to think about is where is your audience? And you want to be able to program for that audience.
Kaya ang video na ina-upload ngayon, maaring bukas o makalawa pa mapanood o kaya'y maging viral.
It doesn't necessarily mean na pag nag-upload ka ay within one week, pag hindi naging viral yan, palpak ka na. Walang time period yan.
Malaki naman ang maitutulong ng Search Engine Optimization o SEO para manatiling buhay ang video. Sa pamamagitan ng tamang kombinasyon ng mga salita na maaaring bahagi ng titulo ng video at impormasyon ukol dito, mas madaling nahahanap ang video mula sa milyon-milyong videos online. Dahil sa mabilis na pagdagsa ng iba't ibang uri ng video at pabago-bagong hilig ng mga manonood, mas malaki rin ang nagiging hamon sa mga cyberstar kung paano mananatiling napapanahon at pinag-uusapan ng kanilang mga post.
Mataas ang standards nila. Aliwin mo ako, game. Parang ganun. So once you get past that aliw factor, doon mo na susubukan pasukan insidiously. Ano, tinatawag nila lalim.
Substance mo.
Ayun, substance kahit papaano. So parang, got your attention.
There are 4 billion hours of video uploaded every day. That's a lot.
Bukod pa riyan, mas may kakayanan daw ang internet audience na mamili ng kanyang papanoorin at susundan. At bawat isa sa milyong netizen sa buong mundo, may kanya-kanyang mapanuring panlasa.
It's as distinct as someone choosing. Ang sa internet kasi, it actually empowers the user. Kung noon, sa radyo, ang gumagawa ng playlist para sa'yo ay DJ. Ngayon, ikaw ay gumagawa ng sarili mong playlist.
Basically, the difference between concerts now, which are getting much more expensive, and TV, which not everybody is accustomed to. Siyempre, ngayon, 6:30 to 7:30, it's this show. 7:30, oh, appointment viewing.
Appointment viewing.
As opposed to yung internet, kahit ano pwede, like now, look, we have how many windows open. Pwede mong sabihin, "Okay, let's watch this video," boom. And then after nang lumabas yung video, biglang may mga recommendation na ibang video.
Oo.
Oh, doon naman tayo.
Oo.
So these are, the generation nowadays are fed with so much information na sobrang, "Bro, nakita mo ba yung ano?"
Yeah.
"Yeah, nakita ko," as opposed to, "Hindi ko pa nakikita kasi mamayang gabi palalabas eh."
Oo.
Especially now when it comes out on TV, it's now comes out on the internet also. Somebody records it or somebody puts it out on the internet.
Oo.
Hoy, nanchichicks ka na naman sa Bayton.
Hindi ah. Turo lang ako ng editing dito eh.
Kaya paniwala ng mga cyberstar, bagamat kakailanganin mo talaga ng talento o talino, mas malaking bahagi ng pagiging internet sensation ang swerte.
I think it's not a matter of willpower. It's a matter of pure sheer dumb luck and accident.
Talaga?
Tingin ko, ma'am, eh. Wala akong kilala na nagsimula na naging internet sensation na nag-start out siya na ito, gagawin ko to para this will earn 10 million hits in 3 months, 4 months.
Mabibigay.
Walang ganun. Lahat sila are children of accident. Tingin ko.
Tapos ano ba sila? One-hit wonders ba usually sila? What do you think?
May ganun. Parang it's the funny cat video paradigm. The funny cat video paradigm, maraming hits, pero yun lang yun. Kumbaga hindi na siya magkakaroon ng buhay after that.
For me po, it's really a blessing po talaga. Kasi katulad ko nga po, hindi ko naman po talaga intention na talagang pa-viralin yung video. Pag gusto talaga ni God, yan eh.
Ah, okay.
Di ba po?
Mas malaking hamon din sa kanila kung paano gagamitin ang kanilang kasikatan para maging mabuting impluwensya at ehemplo sa netizen.
What was your greatest kick?
Nung sinabi na ginagamit siya ng mga teachers, kunyari ng language, teachers ng mass comms, teachers ng kasaysayan, para sa kanila as teaching aid, yun, sa akin, good na ako doon.
Naging saksi na tayong lahat sa kakayahan ng social media bilang plataporma sa anumang adhikain. Gaya na lamang noong nakaraang taon kung kailan naganap ang Million People March laban sa kontrobersyal na pork barrel scam. Isang rally na dinaluhan ng libo-libong Pilipino na nagsimula lamang sa isang Facebook post ni Peachy Bretaña.
It's actually just as plain and simple as putting a date and a place to call for protest, which came from Ito Rapadas and then reposted by Monet Silverio, both of whom I don't personally know. And when I reposted that kasi, my personal friends asked me, "Tara, tara, sige." I want people to lay claim to the fact that they can do something. I was just a voice.
U.S. Senate Intelligence Committee posts a link to a video prepared by the CIA showing YouTube videos of victims of a suspected chemical weapons attack in Syria.
Naging malaki rin ang papel ng YouTube sa pagpapakita ng mga totoong pangyayari sa Syria sa gitna ng media blackout sa bansa.
Reuters could not independently verify the video, which was compiled by the CIA's open sources of the people who either died or were being treated as a
Ang nag-upload ng mga video, mga ordinaryong mamamayan mula sa magkabilang panig ng labanan.
people. The videos were shown to the committee Thursday.
Pero may mga pagkakataong nagiging negatibo ang pagiging viral ng isang video. Sa mga pagkakataong ito, ang naging punot dulo ay iisang tao. Isang ordinaryong netizen na nanood, nakialam at nag-share. Hanggang sa ngayon, hindi pa rin masukat ng mga eksperto ang kapangyarihan at impluwensya ng internet. Ang simpleng follower lang ngayon, hindi nalalayong maging influencer o online sensation na rin pagdating ng panahon. Pero dapat tandaan na kaakibat nito ang isang responsibilidad. Ang kakayahang palawakin ng impluwensya sa ibang tao, kung saan ang punot dulo ay nakasalalay pa rin sa post, tweet o click sa internet. Ako po si Luchi Cruz-Valdes. Magandang gabi po sa inyong lahat.